Hi guys! Welcome to my channel! Andito nga pala ako sa Pag-ibig guys. Ah, mayroon lang ako ditong anisikaso at pagkatapos umuwi na rin agad. Hindi na rin ako nagtagal sa Pag-ibig guys dahil hinahabol ko yung medyo hindi mainit. Pero nagkamali ako dahil sobrang init guys dahil ang haba ng nilakad ko kanina sa tulay. Hindi na kasi katulad ngayon ang bus ay pick upin ka na lang sa mga sidewalk or sa mga gilid-gilid lang. So ngayon, kailangan mo talaga tawirin ang tulay para makarating ka sa bus lane. Bali, ang bus nga pala dito ay sa gitna dumadaan, hindi sa gilid. Mayroon na silang sariling way para sa lahat ng mga bus. So noon, makasakay ako ng bus sa gilid lang. Pwede kang pumara. Pero ngayon, kailangan mo sadyain mismo sa mismo sa terminal sa gitna ng kalsada. Dito nga guys ay medyo nagugutom na ako. Buti na lang mayroon akong dalang biskwit. Nagbaon ako ng biskwit guys dahil maaga ako umalis ng bahay. Wala akong kain. Nagising ako ng alas singko trenta. So ngayong oras na ito ay mag-aalas dose na. So, buti na lang mayroon akong dalang baon na biskwit. So dito kahit tanghali na ay napaka traffic talaga guys. Walang pinipiling oras ang traffic dito sa Maynila. So ito ngang bus guys ay papunta ito ng P I T X galing Shaw Boulevard, Star Mall doon. Ayan, kung nakikita nyo guys ay malapit na tayo sa M O A dahil kung madaanan natin itong bilog na globe, yan ay simbolo ng malapit na tayo sa S M M O A. So ayan guys, at dito nga ay tuloy-tuloy na ang aming biyahe. So dito nga pinukus ko dito ang aking pag-video dito sa globe. Ayan, harap lang nga lang pala ito sa S M M O A. Sa naka-familiar dito sa globe na ito, alam nila ito. Pag once ito makita mo, ibig sabihin nun, nasa malapit na ng S M M O A. So ayan guys, napakaganda talaga nito pagmasdan dito banda guys dahil naglalakihan ang mga building. So ayan, kung kasama ko lang ngayon si Libby, ang dami na talagang tinatanong si Libby sa akin ngayon kung nakasama ko lang siya dahil ngayon guys ay nasa school si Libby. So ako lang ang nagbiyahe ngayon. Pag wala talagang pasok si Libby, ayan, sinasama ko talaga siya para makita naman niya ang paligid. So, ayan guys, na malapit na tayo sa S M Mall of Asia. Ayan, pag makita nyo pala itong bilog na ito, pumasok kayo sa S M M O A dahil maganda sa loob, mayroong ice skating sa loob ng M O A. So isang beses nga lang pala ako dito nakapasok sa S M M O A guys. So matagal na panahon na na hindi ako nakabalik dito. Tinitignan ko lagi sa salamin ang aking mukha guys dahil nakaharap yung salamin doon sa akin, doon sa may banda ng driver. So dito nga guys ay nakarating na tayo dito sa Mall of Asia. Ayan, bumaba na rin yung mga pasahero at mayroon ding tumawid at pagkatapos ay umalis na rin agad ang bus. Laki lang ng pagkamali ko dito guys dahil hindi ko napansin, hindi ako nakadala ng payong. Sobrang init guys. Napansin nyo ba guys ang ilog? Napakalinis ang ilog guys. Wala kang makitang basura. Nagkulay blue na yung tubig ng ilog guys. Malinis na yung ilog. Hindi katulad noon na napuno sa basura. Balik tayo doon sa napag-usapan natin guys, sa hindi ako nakabili ng, ay hindi ako nakadala ng payong, pati jacket guys. Hindi ako nakapagsuot ng jacket. Hindi ko naman in-expect na ganito ka init dahil nung nag-lunar eclipse nga pala ay katamtaman lang yung init. So ngayon, ang tindi ng sikat ng araw. Napakainit talaga guys. Iba yung pakiramdam ko sa aking balat. Parang maanghang na ang pakiramdam ko sa aking balat. So hindi nga nagtagal guys ay malapit na tayo sa nagsiratingan na rin ang ibang mga bus. Nakapila dito yung bus sa labas. Lahat yan ay galing na sila sa loob. At hindi nga nagtagal ay nakarating na tayo dito sa mismong P I T X. Kung mapansin nyo nga dito guys ay naging iba yung mukha ko dahil ang tindi talaga ng init guys. Ang sakit sa balat. Anghang na, maanghang na yung ang aking balat guys. Ramdam ko talaga na napakainit. Sobra talaga guys. Kaya laki ng pinagsisi ko dahil hindi ako nakakadala ng payong at saka jacket. Pero ang aking balat dyan ay nilagyan ko na rin ng sunblock. At pagdating ko nga dito sa loob guys ay naghanap ako agad ng C R dahil ihing-ihi na talaga ako. Inuna ko talaga hinanap yung C R. At nakarating ako dito sa taas. Hindi ko akalain mayroon pala ditong karinderya sa taas. Marami silang iba't ibang binibenta ditong pagkain guys. Magsasawa ang iyong mga mata pumili ng masasarap na ulam. Pero hanggang tingin lang ako dito guys, tiningnan ko lang para sa sunod pag nagutom dito na lang tayo aakyat at kumain. Andito nga pala ang terminal ng bus papuntang probinsya. So sa mga gusto nga palang umuwi ng probinsya, andito siya sa second floor. Mga iba't ibang probinsya nga pala ang mayroon tayo ditong biyahe. Maraming bus dito guys. Kaya hindi nga pala ako magtaka dito bakit may karinderya dito sa taas dahil ang lahat ng biyahero syempre gutom din. Pag umakyat ka dito, pag nagutom ka ay pwede ka na ditong kumain. Marami naman silang iba't ibang pagkain ditong binibenta. Mayroon nga rin sila ditong mini talipapa din guys. Ayan, di ba? Mayroon silang mini talipapa dito. Pero wala namang isda at saka manok. Yung gulay lang talaga, mais. Mayroon akong nakita ditong nagtinda. Kaya umikot-ikot nga lang ako dito ng kaunti, nagmamarites kung ano yung makikita ko dito para sa sunod ay alam ko na kung anong meron dito guys. Hanggang dito na lang ating video guys. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Maraming salamat sa mga nagsasubscribe sa aking YouTube. Nagpapasalamat ako ng malaki. At salamat din sa sumuporta. Maraming salamat sa inyo guys. Bye!